The assaulting team rapidly entered the building to neutralize the suspect and rescue the hostage.
In arresting, we always observe the police operational procedures no matter what or the rule of law.
Ito po yung sinasabi ko nga, kaya nga yung sabi po ng ano na, yung tema po namin, sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. But kung nakikita nyo, lahat po ng action po namin, we try to shortcut it. Ito, ang pinapadali po namin, trabaho ng pulis, ligtas ka lang. At alam mo, hindi lang po kami kaya ng pulis yan. Of course, we need yung cooperation po ng local government units, kami donation po kami. And second, yung mga kayo po mga tao, please help us. Hindi kayo po yung pinagsisilbihan namin. Kung happy po kayo, dapat happy kami, ha? Kung hindi po kayo happy, eh malungkot po kami.